Bring him home!
Nais ko lang siguro ipahatid sa inyo ang naging mensahe ni Mayor Baste nung kami nagkaharap. Hindi ngayon ang panahon upang pumatak ang ating mga luha.
Hindi nanginginig ho ako kasi pag ikayo, alam nyo, kapag kayo po ay biktima, hindi nyo alam saan nanggagaling yung galit. Kasi hindi ko maintindihan bakit mas binibigyan ng pansin nila ang mga kriminal.
Sa mga sandaling ito, isa pa sa mga supporter ni Tatay Digong ay mangungusap sa atin. Tawagin na natin si Binibining Cathy Binag.
Magandang gabi! Magandang gabi po. Maraming salamat po sa pagpunta nyo dito bilang suporta sa ating mahal na President Rodrigo Roa Duterte. Dalawa lang po ang gusto kong sabihin. Kasi ako po ay biktima also ng addict. Hindi ko ho maintindihan na kung bakit ang ating mga leader or yung iba ang pinaglalaban is yung mga kriminal at addict. Bakit ho hindi nila ipaglaban din yung mga katulad kong biktima ng mga addict? Hindi ko sinasabing ang pagpatay ay tama. Wala hong ganon. Pero sinasabi nilang may due process dapat nung pinili na magkaroon daw ng sinasabi nilang E J K. Bakit ho? Yung hubang dalawang taon or limang taon na naghahasa ng isang drug addict, nagkaroon din ho ba ng due process? Hindi, di ba? Yung ordinaryong mamamayang Pilipino, estudyante, nagagraduate sa kolehiyo, pinatay ng addict, may due process? Wala, di ba? So kaya kayo dyan, kayo, nang sinasabi nyo, you are after for human rights. Tigilan nyo ho kami. Kasi kung human rights, mas binibigyan nyo ng pansin yung mga biktimang bata, kababaihan, at mga biktima ng pinapatay ng mga drug addict at nasirang buhay ng mga drug pusher and dealers. Hindi nanginginig ho ako kasi pag ikayo, alam nyo, kapag kayo po ay biktima, hindi nyo alam saan nanggagaling yung galit. Kasi hindi ko maintindihan bakit mas binibigyan ng pansin nila ang mga kriminal. Eto po yan. Nung naging addict po kayo, yung pamilya nyo, kamag-anak nyo, choice nila yan.
Yung nagbenta sila ng droga, choice nila yan. Yung naging drug lords and drug dealers sila, choice din nila yan. Pero yung mga naging biktima ng mga yan, ng drug dealers, ng drug addicts, tsaka drug pushers, hindi ho nila choice na maging biktima. So please, tigilan nyo kami. If you want, pag-usapan natin ng human rights, mas ipaglaban nyo ang dalawang taong ginahasa, limang taong ginahasa, lolang ginahasa, ang pinatay na walang kamalay-malay, yun ang ipaglaban nyo! Yun ang masakit. Kasi pinaglalaban nyo, kriminal! Kaya pinaglalaban nyo mga walang kwenta. I'm sorry, hindi ako sorry, not sorry. Kasi napakapeke. This is not about human rights. This is a political assassination. Kasi kung kampante kayo at talagang confident kayo na ang liderato nyo ay nasa tama at okay, hindi kayo manggigipit ng tao. Alam nyo, ang naaayon na mabuting leader ay hindi magko-cause ng gulo. Ang leader na talagang ang malasakit is sa mamamayang Pilipino ay hindi magbibigay ng pasakit. Yun lang po. Maraming salamat.
Maraming salamat.